Magandang araw mga boss! For today's video, samahan niyo akong ihanda yung mga kakailanganin ko bukas. Dahil sa unang araw nga ng pasukan, kaya kailangan kong ihanda ng maaga yung mga lulutuin ko para bukas. Bali yung una kong ginawa ay hiniwa ko muna yung mga manok. Ito kasi yung gagamitin ko para pang fried chicken para bukas. At pagkatapos ay tinimplahan ko na ito para manuot ang lasa ng manok. Siguraduhin nyo lang mga boss na malinis yung kamay nyo bago kayo maghalo-halo nitong manok. Tatlong kilo nga pala itong lulutuin ko para bukas. At dahil sa may kulang tayong sangkap, pumunta muna ako sa tindahan ni Latin para kumuha ng sangkap. Pagkagaling ko sa tindahan ni Latin ay nagluto na ako ng teriyaki sauce na gagamitin natin para sa fried noodles. Isa nga ito sa mga paborito ng mga estudyante dito kasi masarap daw siya panghalo sa pansit. Ayan nga po mga boss, malapot na itong teriyaki sauce natin. Kailangan lang natin siyang haluin ng maayos para makuha natin yung tamang lapot nitong sauce. Pagkatapos ko nga magluto ng teriyaki sauce, ay inihanda ko na yung mga susunod kong gagawin. Ang una kong gagawin dito ay babalatan ko na yung mga bawang, sibuyas, luya, carrots at sayote. At pagkatapos ko ngang balatan yung sayote ay nagluto na ako ng popcorn. Ayun nga po mga boss, naglalagay na po tayo ng mantika para uminit na po ito. Habang nagluluto nga ako ng popcorn ay sinalang ko na rin yung kanin kasi ito yung gagamitin kong pangsinangag para bukas. Isang kilo nga rin pang popcorn yung linuto ko ngayon mga boss. Mabenta rin kasi ito sa mga estudyante. Kapag hindi nga ako nakapagluto nito ay marami ang naghahanap sa akin. At kahit matrabaho ito ay kailangan natin pagtiyagaan. Mabuti na nga lang at masipag ako sa pagluluto. Ito, luto na po yung unang salang natin na popcorn. At habang nakasalang pa nga yung popcorn ay nagpacking na nga po ako ng naluto ko ng popcorn. Sa maghapon ko nga ay marami na akong nagawa. Halos sobrang pagod rin ngayong araw na ito. Yan na nga po mga boss, yung popcorn na binalot natin. At ngayon naman ay isisil na natin ito. Minamadali ko na nga itong isil kasi nagugutom na ako. At pagkatapos ko nga mag-seal ng popcorn ay dali-dali na akong kumain. Ang ulam ko nga ay piniritong tinapa at in-steam na okra at talong. Sa sobrang gutom ko nga ay subo lang ng subo. Hindi ko na nga yata nginunguya itong kanin. Sobrang sarap din kasi ng kain ko kasi paborito ko ito. Ay pagkatapos ko ang kumain ay matutulog na rin ako kasi maaga pa akong gigising bukas. Alas otso treinta na rin kasi ng gabi na kumakain ako. Tapos ay gigising pa ako ng alauna ng madaling araw kasi mag-aasikaso pa ako ng mga lulutuin para bukas. Hanggang bukas po ulit mga boss. Maraming salamat po sa panonood. Ingat kayo palagi. Huwag niyo naman pong kalimutan mag-like, share, follow, and subscribe.